Mama kami kay Ama, bumili siya ng mais para sa gagawin niyang mot. Kasi kaninang umaga, nagluluto siya ng mais para sa gagawin niyang mot niya ngayon. Bumili na naman siya fifty kilo.
यति उहाँले राख्ने
fifty kilos, ayan o, fifty kilos yung binili niya. Ay, hindi lang yata fifty.
पाए त हुन्छ रहेन।
fifty kilos. Ilang kilos yun? twenty-eight, twenty-seven point nine. So, fifty, sixty, seventy, seventy-seven point nine. seventy-seven point nine kilos. Malakas ang, malakas ang, ano, mot ni Ama. Papa, will you please ask glutinous rice? Ayun, at nakita namin yung kapatid ni Ama na taga Bharatpur. Si Mama. Ayun, no, yung kapatid ni Ama na taga Bharatpur. Yan, nakamotor. Dito pa siya bumili nung ano, nung rice na gagawing, gagawing wine. Rice wine. Ito, ito yung binili niya. Gagawin na, na rice wine daw. Baka maghahanda sila para sa dasay. Yan. Ang daming binili niya. one hundred kilo? Ama will buy one hundred kilo? one hundred kilo. Ang dami. Dalawang sako. Ang bibilhin niya na ano, mais. Kailangan maganda yung klase. Ayan, malalaki ang butil. Oh. How much per kilo, Papa? How much per kilo?
मैले बढाउने हो। त्यो बाबा पैँतालिस ऊ पैँतालिसमै छ। हाम्रो कुरो होइन कि साउजीले के भन्छ, हामी त काम गर्ने मान्छे जति भन्यो त्यति भन्नु परेन हामीले।
How much per kilo, Papa? Ha? fifty? Ah, fifty per kilo. Kaya pala. Kaya marami ang bibilhin nila kasi fifty per kilo. Ang dami. Ito din, oh. Bilihan ng palay. Ang dami.
Not working?
म यहाँ फुर्सदै पाइनँ, म एकछिनपछि आउँछु।
No electricity.
अब लाए लाए।
Ang dami. one hundred kilos na mais. Hmm. Hi guys, good morning. Happy Thursday. Walang pasok ngayon, holiday. Ah, nakared ang calendar nila. Hindi ko alam kung ano yung holiday ngayon, pero nung Monday kasi yun yung Bishma, Vishwakarma Puja nung seventeen. So ngayon holiday. Nung Vishwa, nung Vishwakarma Puja may pasok. Pero ngayon three, di ko alam kung ano yung holiday ngayong three kasi nakared naman sa calendar nila. Ngayon walang pasok. Ano nga eh, sandwich. Tapos walang pasok ngayon, tapos bukas meron. Kung ano yung holiday dito, sinusunod nila kahit sandwich yung pagkakalagay ng holiday. Ngayon, nalit kaming nagising. Seven na kami nagising. Gusto ko sanang maglakad-lakad dahil wala namang pasok. Kinuha naman si Tonton. Ayan, nasa labas. Kaya ang gagawin ko ngayon, magluluto ako ng hot cake. Sabi ng anak ko yung color yellow daw. So, tamang-tama naman, meron tayo ditong uh, food color. Ayan, meron tayong food color na yellow. Hot cake, ah, Filipino style. So, maglagay tayo. One cup lang ang gagawin ko. At maglalagay lang tayo dito ng konting sugar. Tingnan, maliit lang yung ano natin. At ng baking powder. Bumili ako ng baking. Dumaan na rin ako ng pagbili ng baking powder kahapon. Nung pumunta kami bumili ng mais ni Ama. Grabe, ang dami ng mais na binili ni Ama. Eh, one hundred kilo na mais. Tapos, fifty per kilo daw, di five thousand. Di five thousand na yan. Tapos, bumili pa siya ng bigas. Isang maliit na sako ng bigas na maliliit. Ipang ano niya, ipapanghalo niya. Bakit kaya hindi, ano, mais yung, mais yung naano ni Ama, mais yung ginagawa niya. Bakit kaya hindi niya masundan gumawa ng, ano, ng rice wine? Kasi, para sa akin, ni? Para sa akin, mas masarap yung rice wine, guys. <laughs> Ano nga lang, malambot siya pagpasok sa lalamunan, pero mas matindi ang, ano, mas matindi ang tama sa rice wine kaysa ang corn wine. Ang corn wine kasi, okay din naman ang corn wine, pero hindi nga lang ganun ma- matapang. Matapang lang siya kapag umabot na ng Kapag umabot na ng tatlong linggo, ganun, tatlong linggo, isang buwan na naka-ferment, doon mas, doon mas matapang ang corn wine. Ganun din naman ang rice wine. Kapag umabot siya ng mas matagal, lalo kapag inabot ang taon, ay naku. Talagang ang tama mo naman eh matindi. Yan. At maglalagay tayo dito ng itlog, one teaspoon oil. At dahil wala tayong milk, tubig lang ang gagamitin natin. Ayan, at maglalagay tayo ng itlog. Naglagay ako ng konting asin. Tapos naglagay ako ng one tablespoon na oil at isang itlog. Yan. Maglalagay tayo ng wala tayong gatas. Tubig ang ilalagay natin. Namiss ko to, hot cake. Hot cake ng Pilipinas, yung may asukal sa ibabaw. At saka margarine. Pero wala akong margarine. Yun ang nakalimutan ko kahapon na bilhin, yung, ah, uh, yun yung nakalimutan ko yung butter. Kalimutan ko kahapon. Kahit yung maliit man lang sana. Kalimutan kong dumampot. Kasi nga nagmamadali si Ama. Baka daw gumising tong alaga niya. Tingnan nyo yung ginawa ko sa aking squash, guys. Kasi malulunod kasi siya. Kaya nilag pinatungan ko para hindi maano. Yung isa dito. Ayan, nilagay ko siya sa loob nun. Eh, ang problema, marami pa sa loob. Yan, o, tingnan nyo, nasira. Kasi dapat talaga, no? Nabulok. Dapat talaga mapatungan. Kailangan kong i-harvest yung mga bulaklak, sayang. Yung mga lalaking bulaklak, sayang. Ang dami niyan sa loob. Kung hindi mailagay yan sa, hmm? Kung hindi yan mailagay sa, ano, lalagyan. Kapag hahayaan ko lang siya nakaganyan, mabubulok yan dyan. Sayang. Marami, oh. Sayang pag hinayaan ko siyang ganyan, kailangan kong ipatong. Kailangan kong maghanap ng papatungan niya. At kailangan nating talbusin yung ano, talbos. Marami na naman siyang talbos. Iisang puno yan, pero marami na naman siyang talbos. At saka marami siyang bulaklak na lalaki. Kunin natin, sayang eh. Ulam din yan. Ayan oh, malaki na yung nasa loob oh. Kita nyo?
Kailangan lang ng patungan para hindi siya mabulok. Sayang. Kasasayangan ako. Tingnan nyo, ang laki na niya agad, oh. Oh. Ulam yan. Pag lumaki-laki ng kaunti. Ang dami niyan sa loob eh. Kahit yung patola, hindi ko na kailangan ang, ang patola. Harvest natin ang bulaklak niyan at saka talbos. Masarap. Gisa-gisa. Gisa lang sa bawang. Sarap. May sitaw. Ang sarap. So, ayun na nga guys. Para may maluto tayong ulam ngayong umaga, pang lunch natin yan. Kunin na natin yung talbos ng ating malung ay malunggay tuloy. Talbos ng ating kalabasa. At yung bulaklak niya. Kasi may bulaklak siya ngayon, yung lalaki, no. Tapos napapansin ko bukas mahuhulog na yan siya. Hindi siya nagtatagal. Eh sayang, gusto ko pa man din ang talbos ng kalabasa. Kaya habang namukadkad siya ng ganyan, kukunin natin. Igigisa ko lang. Diba kahapon sa video natin bumili si Asis ng ano, dalitchaw, yung button mushroom. ninety rupees ang isang package nga. So yun, ihahalo natin doon. Igigisa lang natin siya. Haluan din natin siya ng uh, sitaw para uh, mas marami yung halo niya. Para mas masarap. Parang inabraw style. Sa mga Ilocano, inaabraw nila yun eh, yung may mushroom. Pero hindi bottom mushroom kasi ang nilalagay nila. Madalas yung kuditdit. Ano ang kuditdit sa Tagalog, guys? Yung nakadikit siya sa mga puno na maliliit lang siya. Masarap yun nila inabraw. Tapos lagyan mo ng dahon ng ampalaya, ng sitaw, o kahit na anong dahon masarap. So ganun gagawin natin. Pero pag-isa yung gagawin ko. Pag-isa ng konti. Tapos lagyan natin ng turmeric ng konti para makakain naman yung isa. Alam nyo naman ang asawa ko, Nepali. Magluluto ako dito. Minsan mix. Kapag hindi mo kasi nilagyan ng turmeric at kulay white ang sabaw, hindi nila nakakain. Hindi niya nakakain. Ewan ko ba? Kaya yun. At maglalagay ako ng konting masala para may konting pampalasa. At kahapon nga pala, di ba, duma-, dumaan kami sa supermarket. Hindi na ako nakapag-video. Nakabili ako ng Knorr, limang pila, piraso ng Knorr cubes. Lima lang yung binili ko kasi medyo mahal ang isang box na yung maliit. Yung dalawang piraso. Tapos, dalawang piraso sa loob, tapos isang box na maliit. Medyo mahal din kasi. Kaya lima lang ang kinuha ko. So, ayan, talbos-talbos tayo. Simpleng buhay dito sa probinsya, guys. Pero alam nyo, sa totoo lang, dito kapag may tanim ka na ganito, makakasurvive ka. Kahit papano, makakasurvive talaga. At kapag may mga tanim ka na ganito, uh, malaking tipid din. Hindi yung palaging bili-bili ba? Alam nyo naman, di ba, bumibili kami ng gulay. Hindi nga kasi kami nakapagtanim ng mga gulay ngayong nung nakaraang season at wala akong time. Tapos si ama din, medyo na busy din. Na ang balak nila itong part na yan ay tatamnan dapat ng ano, ng sitaw. Yung sitaw na ano, yung buto lang din ang kukunin.
Eh, kaso hindi na sila nakapagtanim. May mga buto dyan eh. Buto ng kalabasa, ganyan. May okra pa nga eh. Pero hindi ako makakapagtanim ng okra this season kasi winter malamig, hindi siya magsusurvive. Kaya yung inaasahan lang nating gulay, yung pechay lang talaga na naitanim ko guys, yung naibudbud ko. At saka magtatanim din ng sitaw, at saka kalabasa din siguro, itatanim din. So ito na guys yung harvest natin oh. May papanghalo tayo sa ating ulam ngayon na syempre sitaw. Ang lahok nito, igigisa lang natin siya sa sitaw. So ito na magiging ulam natin ngayong tanghalian. Charan! At ito na yung ating ulam guys. Ginisang sitaw na may talbos ng kalabasa, talbos ng ah, uh, ano yan? Patola. At yung button mushroom na binili ni Asis kahapon, ayan, inihalo ko na din dyan. So, ginisa-gisa lang natin to. At luto na to. Pwede na yan. Half cook lang natin yung ating leaves. At syempre, naglagay ako ng Knorr cubes para mas masarap ang lasa niya. So, ito na yung ating lunch for today.